Pati puki kinakain na.
Medyo manyak.
Ang taong gipit sa patalim kumakapit. Pero ang babaeng gutom sa hotdog kumakapit.
Anak, kailan ka ba mag-aasawa?
Iwan ko pa. Ang hirap ng buhay ngayon. Pati puki kinakain na.
Hindi lahat ng kinakain ay pagkain. Madalas,
Oh my God!
Ako.
Pwedeng magtanong? Ano ba yung kinakain mo na hindi mo pinagsasawaan?
Simple lang ang gusto ko sa isang lalaki. Yung maginoo, kahit di gwapo, basta medyo manyak.
Bakit? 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 Anong bakit? Tutulog-tulugan mo ako at magtatanong ka kung bakit. Eh, anong gagawin ko dito? Tutulugan mo na lang ba ako buong magdamag?
Wala akong pera. Wala akong pambayad sa'yo.
Sinisingil ba kita?
TY?
Oo, TY!
Nox! Mukhang inosente yung pagmumukha, oh. Pero sa totoo, malibog.
Dili tanang lalaki, babaero. Ang uban, mamayutay.
Wow!
Pag tumingin ka, supot ka.
Putang ina.
Nakakapagod na maghanap ng pera. What? Gusto ko na magtago.
Bakit?
Baka sakaling ang pera naman ang maghanap sa akin.
Hindi ako si Celine. So stop comparing me to her.
Tama! Hindi ikaw si Celine. And you will never be Celine.
Celine is dead. Hindi na siya babalik, Ellie. Pero hanggang ngayon, umaarte ka pa rin na parang nandito siya.
Nandito siya! Dahil nandito siya!
Kung nandyan siya, nasan ako?
Aba, malay ko sa'yo. Magtanong ka sa guard, baka nanliligaw ka. Awit. Damay mo pa ako.
Pre, natatai ako. Bukas ka na tumae, gabi na. Pre, samahan mo ko, natatakot ako. Bukas na nga, gabi na. Pre, di ko na matiis. Bukas na pre, gabi na. Ano ba yan? Tumae ka pa dito. Linisin mo yan, ang baho. Bukas na, gabi na.
Ayoko nang umuwi sa amin, sasama na ako sa'yo.
Ha? Ba't ka naman sasama sa akin?
Eh, sigurado akong magagalit si tatay pag nalaman niya to.
Paano naman niya malalaman? Eh, hindi naman niya alam na nandito tayo.
Paano hindi nila malalaman? Eh, kanina pa nga tayo naka-FB live, oh. Ang daming likes. Ay! Pa-shout out daw. Hello!